Hello everyone! Good day! Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-LG. Again, welcome sa aking channel sa Leanlyn's Garden. Ako po si Len, ang inyong Mama Plantita. At ngayong araw, tara samahan niyo ako mag-aayos po tayo ng aking garden. Dahil wala na po sila sa tamang arrangement. Ayan, kasi pinagsasalpak-salpak ko na lang sila dyan. Kaya ayan, kalat-kalat na. Kaya ayusin po natin at ganun din dyan. May naisip na ako dyan na gagawin. Tapos dito, ayan, dito sa harap ng aming bahay. Ayan. At bago yon, ipapakita ko muna sa inyo si red wine ko. Ayan ang aking Dendrobium red wine na napakabango niya. At may bago ng flower. Ayan, dalawa na ang nag-open ngayong araw. At napakahaba ng kanyang spike o flower. Ayan. At ay, ang daming kinainan. Ayan mga ka-LG. Ayan, naputol siya. Ay, ang daming kinain ng mga buds, oh. Mukhang na ano siya, natipuhan na naman ng mga insekto. Ayan, bago ko siya na sprayan. Ngayon ko lang napansin, madami na palang nakain na buds. Tapos, naputol din siya. Siguro hahaba pa yan kung hindi naputol. Ayan, pero okay lang, sige lang. Ayan, oh, kasi ang ganda naman niya. Ka-open pa lang niya. Yan, red na red. Red na red sa red wine. Ayan ang aking Dendrobium red wine. At mabango ang kanyang flower. Kahit hindi naman siya gaano kalakihan yung kanyang flower, kahit small ano lang siya, small petals. Pero napakaganda naman pag yan ay nag-bloom na lahat. Kung nakikita nyo yung mga una niyang bulaklak sa mga unang upload ko, napakaganda ng kanyang bulaklak. Kahit yung niripat ko itong may flower siya noong April 30, may flower siya nung niripat ko siya kasi ay hindi na siya okay doon sa kanyang pinaglalagyan dahil kinain na nga ng anay yung kanyang pinagkakabitan ko sa kanya, wala na siyang mga bunot. Kaya niripat ko siya dito at ayan, mukhang okay niya. Okay naman siya dito at nagustuhan naman niya. At ayan nga, may flower siya ulit. At kung natatandaan nyo, napakaganda nung niripat ko siya, napakaganda ng kanyang flower. Ayan, tara samahan nyo ako. Mag-aayos tayo ngayong araw. Pero bago muna tayo mag-ayos, ayan mga ka-LG, may itatanim muna ako na prutas.
Ayan, kasi nandito siya sa aking pot. Pinunla ko siya dito at mukhang <laughs> malaki na at parang mahihirapan na ako nitong i-repot siya o isalin sa lupa kasi ay malaki na oh. Ito prutas. Ito ay kasoy. Ito ay bali marami, marami silang nilagay ko dito na kasoy. Ito yung iba. Ayan oh, hindi okay yung pagkaano ng iba. Nasira at nabulok. Pero ito siya, ayan oh. Mahaba na siya at ating kukunin dito dahil yan malaki na. At isasali na natin siya sa lupa para tuloy-tuloy na yung kanyang paglaki at para mapakinabangan natin sa huli. Kasi walang kasoy na dito sa amin. Kunti na lang yung mga ano dito. At ito nga, nagtubo ng kasoy na mula sa buto. At madadagdagan ang ating prutas. Mayroon na tayong guyabano, may bayabas, may makupa, may atis, at ito may kasoy. Ayan, may isa pa akong prutas doon. Hindi ko alam kung ano ang pangalan niya. Nabili namin yun ni Papa El yung New Year na ano siya, tapos may seeds. Yon, pinunla ko, may tumubo na isa. At ayun na, buhay na malaki na. At ito, si Kasoy naman. Ayan. At atin munang iriripat si Kasoy bago tayo mag-ayos. Samahan nyo ako. At ito na nga mga ka-LG, atin ang tanggalin dito si Kasoy. Kasi hindi na tumataba yung ating rose. Dahil siguro na aagawan na din. Tamang-tama at malambot yung kanyang lupa at hindi siya magbubuhag-buhag kasi basa. Kaya ayan, atin ang tanggalin at atin ang itanim. Ayan. Ayan guys, dito natin itanim si Kasoy. Kasi mainit dito. Gusto ng mga prutas na ano ay mainit. Hindi siya malililiman kaya hindi siya maaagawan na kasi nag-iisa lang siya dito.
At ayan na nga mga ka-LG, natanim na natin si Kasoy. Ayan, dito, ito yung mga ano nito ay mga tanglad o lemongrass, ayan. At ito ililipat ko din ang mga lemongrass na ito kasi ay payat na sila, hindi na ano sila healthy kasi ano na, nakalitaw na sila sa lupa, kaya ililipat ko sila. Itatanim ko ulit ng panibago. Ayan, tara na at continue na tayo sa ating pag-aayos kasi natanim na natin si Kasoy. At sana tumuloy-tuloy naman at hindi siya mamatay kasi niripat natin na malaki na kasi, oh, dapat sana yung maliit ko pa, kaso sa sobrang kabisihan, ayan, hindi ko agad siya na tanim. Ayan, pero ayan, mabubuhay yan. Mabubuhay para may kakainin yung mga bata pag namunga, pag malaki na. Ito din dito, ayan, yung aking tinanim din na tubo, buhay na. Buhay na buhay na yung tinanim kong tubo, ayan oh. Malaki na. At ito yung isa ko pang prutas, buhay na din. Di ko alam kung anong prutas ito. Ayan. Buhay na buhay na siya. May bago na siyang dahon. At ito din yung aking mga orchids dito. Ayan. Maano na sila. Matataba na yung aking mga nilipat dito. At may mga flower. Ayan si Mini Yaya. Ang ganda ni Mini Yaya. Ayan, ganun din yan, oh. May mga flower sila. Ayan, ang daming ano na. Ang ganda na dito, oh. Lumalago na sila. Ayan, ang ganda na ng mga dahon. Green na green na talaga. At ang ganda ng mga suloy na nila. Ayan, tara na. Punta na tayo ulit sa ating aayusin. At bago tayo tumuloy doon sa ating aayusin, ipakita ko muna sa inyo ang isa kong King Dragon na yung sabi ko ay mag-iiba pa ng kulay. Ayan na siya, oh. Ang laki, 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 laki na niya. Ayan yung kanyang kulay. Di ba yung sa latest video ko ay napakita ko na siya sa inyo. Yon. At ayan nga, ang kanyang kulay ngayon. Ang laki. At nag-iiba na yung kanyang kulay. Ayan yung isa. Ito yung isa. Ayan oh. Medyo mapusyaw pa itong isa. Pero ayan, medyo nagda-dark na. Ito yung aking isang King Dragon. Pero hindi ko alam kung ano ang totally ID niya. Basta King Dragon lang siya na napakalaki ng flower. Ayan siya.
At ito, ipakita ko din sa inyo ang isa ko pang ka-open lang na dendrobium na nakalimutan ko ang ID. Ayan. Dati na sinasabi ko ito sa mga video ko, yung mga nauna niya mga flower. Kasi ito yung mga prinopagate ko na ito. Kaya ayan, tig-isa lang ng flower. Kasi kinain din yung iba. Ayan, may insekto. Ayan oh. Ayan. May kakain mamaya. Maya lagot ka. Ano ka sa akin? Ayan, ito magsisipag ano na, bloom na. Ito full bloom na. Ayan. Ang ganda. Ang ganda nila, full bloom na. Ayan. Kahit ang daming kinainan ng mga insekto. Ayan sila. Ang aking mga orchids. Ayan. Aayusin ko na talaga sila. Ayan guys, nandito na tayo sa ating aayusin. At ito muna ang ating uunahin. Bali, aalisin muna natin ito sila dito para maayos natin. Saka natin sila ibabalik o ibang plant ang ating ibabalik dito or ilalagay ulit. Tara, simulan na natin. Ayan guys, naano ko na, naalis ko na yung mga plant dyan. At ayan, makalat nga madamo. At may konti pang natira doon sa gilid. Aalisin pa din natin. May mga fern. May mga fern pa doon sa gilid. At may mga snake plant pa, yung aking silver na snake plant. Tapos, ito, yung tinanggal ko mga episcia. Yung mga ano ito, maliliit dati na mga nalaglag na mga stem ng mga episcia. At ayan, hinayaan ko lang siya na buhay dyan. At ayan, ang dami oh. Ayan, ang dami. Ang dami dito mga ganito ko na mga episcia. Ito, isa sa mga variety ng episcia ko. Kulay green na parang may white sa gitna. Yan, red yung kanyang flower. At ito, ilalagay muna natin doon sa gilid para hindi siya mamatay. At bago natin itatanim, iripat natin ulit.
At ito na nga guys yung itsura ng ating mga plant dito na inayos, yung ating mga nilagay. Ayan, hindi ko na napakita sa inyo yung paglagay ko ng mga plant at pagtapos ko ng lagay ng mga bato. At sa live ko kasi sila pinakita. At ayan, na medyo maganda na ang itsura ng harapan ng ating bahay dito. At bagamat hindi pa totally tapos kasi ito dito hindi pa ko pa naayos kasi sa dami ng ginagawa. Pero ayan, ayusin natin sila. At ito ang susunod kong aayusin. Ayan guys, thank you for watching. Sana ay nagustuhan nyo po itong aking video at kung nagustuhan nyo po ay paki-like and comment at paki-share na din at paki-subscribe sa hindi nakaka-subscribe dyan at paki-hit ng notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Ayan guys, hanggang sa muli. God bless and see you again sa susunod ko pang video. Thank you for watching.